So, ayan, nandito na kami sa lighthouse and
Tumatayong daw.
Wala na nahirapan ako.
magluluto si Maria.
Ha?
Maria! Hmm, ito na na. Ang ganda ng kilay mo ngayon.
Weh.
We, nag nag-ayos ka?
Hindi ah. Wala man yan.
Maganda lang talaga, no?
Basta nagpulbo lang ako. Eh, pwede nga nakapulbo.
Tilapia. And tilapia. And tilapia.
Sa'yo.
Prito. Tapos ito po ay karne.
Ayan.
Mino ni Marky po yan.
Maria eh.
Sabi?
Luya eh.
Okay lang.
Oo, maglagay ka ng maluya.
At
Yung adobo niya guys na baboy, lalagyan din niya ng luya.
yung ang tuyo eh, lalagyan ko rin eh.
Eh?
Tuyo.
Hmm. Pamana po yan ni Maria Cusinera ay. Nag-expand na yung mga pamana sa ni Kenred ah.
Oo.
Di ba? Oh. Natutunan na rin ni Mark eh.
Baka si ate, ano naman ang nagpamana sa inyo.
Yo, asan yung cellphone ko na?
Si Kenred daw nagpamana sa kanya niyan.
Hindi, si ate ano. Ano ba to?
Ah!
Kakainin, papakainin na po namin si Berador kasi sinusumpong na naman.
Ano yan?
Nagwawala po kasi yan pag nagugutuman.
Ay, tingin.
O, ito ulam mo.
Ah, si Grace? Bakit?
Nagugutuman.
Asan na yun?
Ano, sausawan pa.
Ano to guys?
Gusto mo pabigyan ka na sa... Ah, walang, to, walang kalamansi.
Nasaan yung ba daw?
Sa... Sa ano ba sa nanay? Paano ko marinig? Paano ko marinig? Nakasarado yung sasakyan.
Hindi.
Oh.
Makinig ka muna.
Ah.
Ah, makinig ka. Yung sinasabi mo, totoo yan, pero hindi yan ano sa akin.
ah. Hindi tama.
Ngayon, sabi, tatlong beses si Kuya Mal, Maria, Maria, sakay ka dito. Ya, ang, hindi yan, ang, pero ang, ang sagot niya, tama rin, pero kahit hindi niya na, na, hindi, eh, narinig.
Narinig.
Ah, sige, sige lang. Dito ka sakay.
Eh, reaction ni Maria, oh, reaction ni Maria.
Ah, sige kuya, kay, punta pa ako sa, ang atin na, doon sa white- lighthouse. Tapos pagkadating dito, nandito, nag-upo, maraming lamok.
Ah.
Hindi pa siya, mabuti si mama. Ah, tinawagan ka kagabi ni kuya. O, ang hinihintay niya, sumakay sa amin. Hini, ah, doon kami nagpunta sa, kuan, sa, saan yung banda yun, sa interior ba yun? Kinuha namin si...
Wala.
Kung alam ko lang, si Ate Edna sadya ko. Kung alam ko lang na, na sasabay ni Kuya pala si Ate Edna.
Yan.
Sumabay na lang kay Kuya kahapon.
Maintindihan mo yan. Hindi niya maintindihan sa akin, inisip ito ang akin.
Ano kasi yun sa'yo, Bisaya.
Ah.
Pagdating ko dito, ah, naghintay ako ng mga isang oras yata mahigit.
Sobra.
Tapos, pagdating nila Kuya, kasabay niya pala si Ate Edna. Sabi ko,
Man, ang nag-drive.
Tinawagan ba sa'yo?
Ang nag-drive, ang nag-drive si ito.
Tinawanan ka?
Sabi sa ni Senador, bilisan mo. Ay, dahan-dahan lang. Ah, kung bilisan, abot na, abot na ka talaga ini. Hindi ka maabutan ng hindi mo maabutan ng 30 minutes.
Sinisi pa si JP.
Ah, Dating na kung si JP mag kung pinalakas ang JP. Oo. Hindi, mag, sobra oras na hintay.
Ayan, nandito po si Kalingap Edo. And uh, meron yata silang gagawing shooting.
Hulog yung duwang
Ayan, paalis po sila. And then, nahihintay na lang namin. Babalikan daw nila kami. Ayan, pero nandiyan pa po si Kebal. May gagawin lang yata silang shooting.
Inyo, sunod ha.
Ito guys, yung mga pusa ni Joy.
Ha?
Kaso hindi ko alam dyan yung kanyang mga, yung mga pangalan.
Magkita naman tayo sa sunod kung hindi kayo naabutan.
Joy, pakilala mo sa akin yung mga pusa mo.
Sabi ni Kuya Berador, ito daw si Pedring.
Ah, si Pedring yan.
Patay tayo dyan.
Tapos,
Tapos, ito daw si Rowining.
Sa 8, sabi ko sa 8, sabi mo.
oh.
Ito doon silang.
Yan. Tapos ito, siyempre, maganda yung kulay niya, si Joel Salcedo.
Ito, mura sa kuwan, mura sa
Wow, ayan po yung mga pusa ni Joy.
Asan na yung isa?
Oh, may isa pa.
ito.
Yun ang wala. Si Rina's Community.
Wala ang sa ng
Gala, ayun o, gala.
Ay, ayan.
Asan? Ayun o, sa labas.
ng ko. Ha?
Ay,
Ayun.
Oh, ba ini?
gala pala yan.
Para marami na kitang mga bayan.
Ito
Ayan pa yung isa niya.
Ito.
daw, Serina's Community.
Asang mahal?
Oh, kompleto ah.
Bus o eroplano?
Tapos yung nanay, si ano,
Maria.
Oh.
wala kasi maisip si Kuya Berador eh.
Saan ang, ano, saan ang mahal?
So may nag-request sa ano, sa video ni Kuya Berador, si ano daw,
Eroplano o bus?
Mahal yata aeroplano ko.
si yung Chang ba? Marilyn Chang?
Kung makuha ka ng ticket, ngayon, pagbuka, mangyari tayo. November ba?
Oh.
Ay, November.
Huwag kang magmura.
Sa kuwan ba, ha?
Ayan po yung mga pusa niya. Oh.
Klaro ha, sa, sa
Hindi na. Yan yung nanay.
Yan yung nanay.
3 ba? Atras, yung klase mo to.
Gaganda ng mga pangalan ng pusa ni Joy.
Si Kuya Berador nagpangalan yan.
Ita kita kong sulti. So, ayan sulti. Isi. Ang lihat
Dahil wala pa naman po sila Kalingap Edo, hindi pa sila bumalik, kumain po muna kami.
Hindi twin one zero.
May cake dito.
Mhm, dangaw.
Ay, ay. Ayaw na tuloy makakuha ng ulam.
Happy birthday, Kuya Macau.
Kuya Macau. Kuya Macau!
Salamat po. Ano, ilang taon ka na?
Kuya Macau, pag
Ilan taon ka na?
Ano?
lumayas ka na dito, kuya.
Ilan taon ka na?
Kuya!
Mag, nagkuan ako, pag birthday ko, nag 71 na.
71 ka na?
Pag lumayas ka na dito,
Mami
1957, ah,
wala nang
mamimiss ka.
64.
maingay.
Hmm? Huli man ako ni Mara.
Ha? Ha?
Wala si Mara kung ako ang, ang kuan paalis ni Mara.
Ikaw ang proxy.
Ikaw ang kapalit ni Mara?
Ah, kapalit siya ni Mara.
Oh, kasi si Mara ito maingay man.
Ah, Shout out.
ano lang ka? Ka- kain ka?
Hmm.
Oh, sa'yo ito.
Oh, bibigyan ako ni Kuya Macau.
Joy, ma maubos Joy.
Kunti lang, kunti
Sige lang po.
Mm.
lang. Pagkain akong kanin.
Bala kayo, ako saging tirahin ko.
Mm. Si
Masarap ate Rhea, ay, ate, ano yung cake?
Oh, si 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 Langga Maria ko.
Mm, hindi siya masyadong matamis.
Oh. Langga Maria.
Oh, Langga Maria, bigyan mo na.
Ayaw ko ng cake.
Eh, hindi si Langga Rosel ha. Langga Maria oh.
Ayaw!
Birthday ko baga tinatanggihan mo?
Oh, oh,
Persahan.
Binigyan ako ng cake. Pag di ko daw kinuha, kunin mo.
Persahan eh.
Ang ganda pati nung natutusukan na yun.
Tignan mo si Maria, oh, naka blue li- ay naka red lips.
Tingnan mo.
Naka red lips. Ang ganda oh.
Tingnan mo.
Ay, nako.
Hmm. Ayusin mo.
Ayos ang buhay niyan.
Di ba na, nakikita mo to? Baka tatama na naman to sa'yo.
Yan ang gusto gusto ko eh.
Oh, ready na kami.
20. Ay sakto, nanay mo nga to.
Ma, ba't mo ako iniwan?
Dapat ganyan na yung mga anak ko daw. Kung lumandi lang ako ng mas maaga.
Lumandi ka ng maaga, nakalimutan mo lang. Ito yung bunga oh.
Wala eh.
Grabe ka.
Kalimutan mo.
Nagkaroon ka na ng mga bagong anak.
Hmm, kalimutan.
Kinalimutan mo na yung tunay mong anak.
Eh, nandito na ba lahat? Wala na tayo nakalimutan.
Siya na. Ayun na.
Yes, ayan oh.
Yung sinaing, yung ulam.
Ano yan, ulam.
Asan yung prito?
Ayun.
Ito. Ayun yung prito.
Wala talaga tayong tubig.
May dala pa akong tubig.
Ako meron.
Ay, sana all.
Ikaw, wala ka.
Ito, oh, madami to, oh.
Sama po namin si Kalingap Edu. Nasa unahan.
I will buy.
Asa na ba yung mahiwaga mong baunan?
Doon, iniwan ko.
Tamad kasi magbitbit.
Ano kasi?
Nakakatamad din kasi magbitbit ay.
Minsan nakakalimutan ko din baga pag ano.
Ako lagi ako may bitbit. Oh.
Pero magandang tumbler yung nalalagyan ng ano, ng yelo.
Hanap si Brother
Hindi man ako eh. Cellphone niya.
Diyan cellphone ko?
Ah! Saan? Saan? Andito oh.
Sino? Bakit? Paano? Kailan?
Akala ko nakalimutan mo na naman.
Ah, isa-isa yan. Ah, isa-isa.
Ay!
Ay, isa-isa pero dalawa sila.
Ala, imbis na magpasalamat. Ito talaga.
Sama ng ugali.
Iniwan niya yun sa mesa. Yan, paalis na kami guys at si Kuya Val po ay ah, magmumotor. Ayan, kami ay dito sa H100. Tapos siya ay magmumotor. So, nauna siya, dito siya dadaan. So, dito naman po kami sa kabila. Tara po, samahan niyo po kami kung saan ang aming destinasyon sa araw na to, hindi namin alam. So, yun lang muna. Bye-bye!